So, ayan siya mga katropaps. Minsan may kagat, minsan wala. Ayan, wala. Minsan meron, yan meron. So, magpapalit tayo ng Bendix. So, ito po yung papalit natin. Ang GY16 siya. Isang set assembly na talaga siya. Yo, what's up mga katropaps? Meron po tayong home service ngayon, ano? Magpapalit po tayo ng Bendix starter tsaka panggilid upgrade. So, ayan siya mga katropaps. So, yan, shout out Pugi. So, mga katropaps, baka na-encounter nitong problema na to. So, pag ganito mga katropaps, yan. Yan lang yung tunog niya pag nagpo-push start ka. So, ang ibig sabihin niyan, Bendix starter po ang problema nito. So, ayan, kailangan talaga palitan ng ano, Bendix to. So, ayan, babaklasin talaga itong buo. Palit ng langis. So, yun siya. So, kailangan tanggalin talaga to kasi nasa loob ng makina to eh. So, ayan siya mga katropaps. Minsan may kagat, minsan wala. Ayan, wala. Minsan meron, yan meron. So, magpapalit tayo ng Bendix. So, ito po yung papalit natin. Ang GY16 siya. Isang set assembly na talaga siya. So, okay na yung starting niya mga sir. Yun, andar na kaagad. So, right, Bendix nga talaga yung problema. Solve na yung problema nito. One more time. Yun, one click, start. So, panggilid naman kami. Baklas panggilid, upgrade panggilid. Oh.